Tara at pag-usapan natin ang nahuli ng mga fans na si Pau after suyuan at lambingan na nagtungo sa hotel. Kinatuwa ni Vice ang balitang ito kaya napahalakhak siya at biniro si Kim Chiu.
Welcome to Crom Cee Story.
Ang panunuyo nga ni Pau ay kay Kim ay natagalan sapagkat marami pang sinabihan si Kim ng kanilang problema. Kaya naman si Pau ay nag-antay kung kailan niya ito makakausap ng maayos. After niyang makausap ay naging okay na sila at niyaya ni Pau na kumain at diretso sila sa hotel kasi may event sila na sasamahan niya ito. Ayaw ni Pau na mapag-isa lang si Kim sa isang kwarto at baka kung anong mangyari sa kanya. Ikinatuwa ng fans ang balitang ito. Sabi ni Hazel Verbo, OMG, mas kilig nga ako if ever na magkatabi silang natulog. Kasi I woke up like this, tapos 20 minutes lang pagitan sa pag-upload ng IG story. My God, endgame na talaga. Diyos ko, super happy here. Love you, KimPau. And more to come. Sana talaga kayo na like ikakasal, road to forever. Sabi ni Albatros, kahit ano pa yan, basta KimPau lang makita ko, sapat na. Ang saya-saya ko na KimPau lang malakas. Sabi ng Corazon Reyes, tsaka di naman ikikiss ni Pau kung talagang di sila. Dati nga si Jay, di ba kiniss niya si Paulo? Dati sa harap ng tao, di pa nga sila nun. What more kay Kim at Paulo na magjowa na ngayon? Okay lang naman yan, modern age na ngayon. Sabi nga ni Chika Patrol, si Paulo may pagkatorpe daw. Sabi naman ni Mina Salvador, I always have 100% regards for Paulo when it comes to being modest, self-awareness, and respectful. Unlike other actors who want to be seen purposely to again publicity or being seen with somebody who's popular. When you respect, you gain respect. Hayaan natin na maging tahimik muna ang kanilang mundo kaya nag-hotel sila at para magkausap din. Yan lang ang chika, at mag-like, share, and subscribe. Thank you so much.